May tahig na nga siya. Ayan oh, nakita nyo. Nagtatahig din pala ang Dongtao. Ayan oh. Ayan, nakita niyo ba? Mm. Nagtatahig din sila. So ano na siya? Magulang na siya. Kaya lang, ayaw niya sumampa. Imbis na sumampa siya, inaaway niya yung babae. Kaya, ano ka ba? Are you? <laughs>
Sumasampa na si ano ah. Sumasampa na si little one ah. Oh. Ay! Ay, walas teka. Ay, kukulong ko na ito mga kabokals. Baka madali niya yung nanay niya. Mm.
Ayos ba tayo dyan? Mga kanar? Kumusta ang buhay-buhay? Hmm? Kumusta ang buhay-buhay? Kamusta ang buhay-buhay? <laughs> Hmm. Hmm, kanor ko yan eh. Hmm, kanor ko yan eh. Hmm. Hmm? Ano? Kaya mga kabokals, amazing na buhay na naman. So ito si Kanor. Uh, natanggal na natin yung tali niya. Oh. Wala na siyang tali. And nandito na siya sa dulong kulungan. So ito, may bakante. And then nandun yung mga babae. Ah, kaya sinisilip-silip niya yung mga chika babes niya ro. Oh. Kinakamusta niya. At uh, siya ay nagpapaalam dahil siya ay napalayo na. <laughs> Kanor, ano Brad? Wala eh. Wala naglalandi ngayon, brother eh. Zero ka ngayon, brother eh. Hayaan mo. Hayaan mo. Darating na yung panahon. Mamamatikaan na naman yung lalamunan. Maghintay ka lang. <laughs> Ayan, mga kabokal, si Kanor. Mabait to. Hmm. Mabait yung Kanor ko yun eh. Di ba na? Mabait ka? Mabait ka? Hmm. Mabait ka? Dali. Hmm. Bait daw siya mga kabokal. So, hmm. Siyempre, Kanor ko yun eh. Hmm. Kanor ko yan eh. Yung ngipin mo? Hmm. Mahaba na yung ngipin mo, brother. Hmm. Ano na? Hmm? Yan, ito mga kabokals, hindi ko akalain na mapapaamo ko to ng ganito. Kasi nung unang kinuha ko siya, talagang ano, wild na wild. Kasi galing sila sa talagang napakalaking ano eh, galaan. Parang semi-wild po kasi ang ang kanilang galawan doon sa pinanggalingan niya. Kaya ano, talagang ano, halos wild na wild siya. Pero ngayon napakabait oh. Napakabait ni Kanor. Hmm. Ano? Ano na? Wala ka ng tali na? Mm-hmm. Nakakagalaw ka na ng maayos. Mm. Gusto mo ba yan? Gusto mo ba yung walang tali? Mm, siyempre naman, gusto ng Kanor ko yun eh. Ayan, medyo ka na. Kaya mga kabokals, hindi yun ang topic natin for today.
Hmm. Nandiyan ka na ha. Punta naman ako doon sa manukan natin. Hmm. Relax ka lang dyan, brother.
Ayan. Kumain na yan mga kabokals. Ayan, ayan, uh, linisan ko na yung kanila mga kulungan. Wala muna silang ligo ngayon kasi makulimlim. So pag uh, makulimlim kasi panahon, hindi ako nagpapaligo. Linis lang na kulungan. Ayan, oh. Ayan. Nagbubutas-butas na oh. Ito ipa i-repair ko pa to. Nagbubutas-butas na yung semento. Kailangan matapalan. Ayan, ito si Trisha. Ayan, Pregi Bells na rin yan mga kabokals. Pregi Bells na rin yan. Si Trisha. Ayan, ito si Kimberly. Malapit na to. Ayan. Malapit ng uh, manganak si Kimberly. Parang next month yata ang kanyang due date. Ayan, check, check, pero check ko pa yung aking records. Hindi sigurado. Pero uh, nakikita ko na kasi ayun, namamagana yung kanyang ari. Ayun, oh. Namamagana and malaki na yung tiyan niya. Yung kanyang dede ay nabubuhay na. Hmm, si Kimberly. Mulefoot po yan mga kabokals. Sa mga bago sa channel ko, Mulefoot. Ibig sabihin ng Mulefoot, yung kuko niya po ay walang hati. Isang buo po yung kanyang kuko. Ayan. Ayan. Ayan, ayan. Pakita mo kuko mo. Dali, pakita mo kuko mo. Ayan o. Ayan mga kabokals, ang Mulefoot. Hmm. Yan. Walang hati ang walang hati yung kuko niya, isang buo. Hmm. Ang laki na ng tiyan mo. Hmm. Lapit na yan mga kabokals, malapit na. And ito, medyo question mark ako dito mga kabokals kay Basha. Kasi last week ay naglandi siya ng, nagpakita siya ng paglalandi na ano, sign ng paglalandi. Pero hindi naman namaga yung kanyang ari. Kaya lang, parang nag-standing heat siya ng mga dalawang araw lang naman. And then nawala na. So, under observation pa siya. Hindi ko alam kung naglandi lang siya na ano, pero buntis pa rin siya. Kaya lang kasi nawala eh, two days lang po nagtagal eh. Kaya ano, uh, minomonitor ko pa siya, si Basha. Kaya punta naman tayo doon. Doon tayo sa ating manukan na naman. And ito yung ating mga pato. Dami naglilimlim. Ito dalawa sa isang pugaran. Pero marami naman yan. Tag, ano sila, may kanya-kanya sila mga itlog yan. Kaya lang nasa isang pugaran silang dalawa naglilimlim. And then ito. Ayan. Ayan. Meron ba itlog dito? Ah, walang baka, walang itlog, bakante. Ito bakante. Then dito mga kabokas, meron tayo rito. <clears throat> Ayoko lang ano, baka magbulabog. Pero meron tayong dalawa din dyan na naglilimlim. Ayan. Can you see it? Ayan. Di ko alam kung nakikita nyo, pero dalawa yan. Dalawa yan sila nandyan. Naglilimlim. Hmm, ito yung mga breeders natin. Breeders saka yung mga maliliit. Pero yung mga malalaki, mga lalaki dyan is ano, pambenta rin pagka nagsilakihan. Dito tayo sa ating uh, manukan na labo-labo. <laughs> Yun ang target natin. Ayun, kolokoy na yun, oh. Guys, ayan, oh. Yun yung kolokoy na. Kita niyo ba yung kolokoy na yan? Ayan, yung nangaaway ng babae. <laughs> Yan ang target natin for today.
Ayan. Ito ang ating uh, target for today, mga kabokals. So, ating DONG TAO Rooster na hindi marunong sumampa. <laughs> Mm. Ayan mga kabokals. Ito po si Diego. Ayan. Si Diego mga kabokals. Ang ating DONG TAO Rooster. Mm. Ayan, nakita niyo naman. Pure po yan na DONG Tao. Ang problema ko rito mga kabokals, hindi siya marunong sumampa. And then yung mga babae, naaway niya. Kaya itong mukha niya, ayan o. Mm. Ang daming ano, may mga sugat yung palong niya. Kasi nakipagtukaan sa mga babae. Imbis na <laughs> asawahin niya, inaaway. Walastik na to. Mm. Ayun ang gagawin ko mga kabokals, ilalagay ko siya doon sa area ng mga kambing. Siya lang mag-isa para makapaglakad-lakad siya. Uh, and then maiwasan din natin yung ano kasi ano, uh, nagsusugat yung kanyang palong, baka mauwi sa bulutong. Para maiwasan din po natin yung ano, yung ganito na magsugat-sugat yung kanyang mukha. And at the same time, try natin na ano, yung malaki yung kanyang nilalakaran, ma-exercise na ma-exercise yung kanyang katawan. Baka sakaling lumakas yung kanyang katawan, and then kakargahan natin ng kakarga, kakargahan natin ng mga vitamins B twelve, Neurovit, yung mga pampabuhay ng dugo. <laughs> Ayan, basta vitamins C, ano natin, ikukondisyon natin para isasabog natin to si Diego. Yan, isasabog natin siya sa sa ruweda ng kaligayahan. <laughs> Ayan, walastika oh. Oh, may tahig na to eh, mga kabokals eh, oh. Isang taon mahigit na kasi to eh, oh. May tahig na nga siya, ayan oh, nakita nyo. Nagtatahig din pala ang DONG TAO, ayan oh. Ayan, nakita niyo ba? Hmm. Nagtatahig din sila. So ano na siya, magulang na siya, kaya lang ayaw niya sumampa. Imbis na sumampa siya, inaaway niya yung babae. Kaya, ano ka ba? Are you? <laughs> Walastik ka. Ganda mga kabokals, oh. Meet Diego, our DONG TAO Rooster. Diego. Oh, oh. Hmm. Lipat ka pa eh. Doon ka lilipad sa kabila. Ayan. So tara mga kabokals, dali natin doon sa kabila. At uh, doon natin siya. Ah, natakot sa ibon. Doon natin siya pawawalan. Hmm. Takot sa ibon, may ibon pala nagliliparan. Ayan, tara.
Mm. Ayan, Diego. Meet your new roommates. <laughs> Meet your new roommates. Mm. Dito ka na ngayon sa area ng mga kambing. O, diyan ka na. Ayan. Mm. Ayan po, si Diego. At si Dagul. Dagul! Ay, wala. Stick talaga yung Dagul. Naku po. Naka ano na mga kabokals. Oh, nakahigpit na yung tali niya. Pinipilit pa rin. Salbahe ka talaga ha. Hmm. Kaya yung kanyang bubong naman eh, ano, parang igloo. <laughs> Parang igloo na. Wala, stick ka talaga. Oh. Hmm. Ayan. Kabokals. Ay, kabokals. <laughs> Mga kabokals. Hmm. Ayan na po si Diego. Palakad-lakad. Ano? Ano ka? Mamaya kuha tayo mo. Ay, magsasakate pa ako mga kabokals. Pero ito, eh, pinawalan ko muna si Diego. Hmm. Naka na. Naka na. Ito na ngayon yung mga ano, mga roommates. Hmm. Yeah, so ito nga mga kabokals para makapag ano siya, ayan, oh, makapag-exercise, lakad siya ng lakad, ma-exercise niya yung kanyang paa at uh, lumakas ang kanyang katawan. So yun. Uh, try lang natin to, baka sakaling maayos pa natin si Diego at uh, sumampa pa. Sana naman ay sumampa pa para makapag-breed po siya. Sayang naman kasi oh, ang ganda, ang ganda ng pagka-dongtaw niya kung hindi natin mapapakinabangan at uh, maititinola lang. Pero masarap na tinola yan mga kabokals. So, pag yan po eh, ano, nasabawan natin, napakasarap daw ng sabaw niyan. Dongtao. Mm-hmm. O yan. <laughs> Ayan. So ito po, dito muna ang area ni uh, Diego. Uh, ayos naman na yung ating bubong dito. So pagkagabi ay ihahapon na lang natin siya. Yan, marami naman siya hapunan na mapag mapagpipilian dyan. Sasampa na lang natin siya kasi hindi nakasasampa yan. Hindi siya nakasasampa, sa lupa lang natutulog. Pero pagka subukan naman na kasi yan, pagka sinampa ko siya sa ganyan, hindi na siya umaalis pagkagabi. Diyan na talaga siya tutulog sa hapunan. So yun. Yan pong ating gagawin kay Diego. Hmm. Ayan. Sumasampa na si ano ah. Sumasampa na si Little One ah. Oh. Ay! Ay, walas teka. Ay, kukulong ko na ito mga kabokals. Baka madali niya yung nanay niya. Hmm. Ay, kukulong ko na. Teka lang. Ayan mga kabokals, kinulong ko na si Little One. At uh, baka ma-inbreed niya si ano, si Bambi, ang kanyang nanay. Sumasampa na eh. Nakita niyo naman, sumasampa na. Eh, kahit na sabihin natin bata pa yan, eh, baka meron ng ano yan. Baka meron na similya yan, hindi natin alam, di ba? Hmm. Diyan ka na. Hindi ka na pwedeng makawala at ano, baka mabulugan mo yung nanay.
Eh, ito kasi si Tisay, lola niya rin to eh. Lola niya rin to. So, pero buntis naman to mga kabokals, walang problema dahil buntis yan. Si Tisay, buntis yan. Ah, ito, ito problema yung nanay niya, baka mabulugan niya. Ayan. Ayan, si, si Diego. Hmm. Diego! Ayos pa tayo, Brad. Ayos pa tayo. Ayun yung mukha niya mga kabokals. Oh. Eh, nakikipagtukaan kasi, oh. Ayan, oh. Hmm. Kaya yan po. Hindi ko naman siya, ayaw ko naman siya ikulong doon sa taas kasi nga, lalo siyang hihina ang paa eh. Lalo pong hindi mapapakinabangan pagka ikinulong lang natin siya doon sa kawayan na kulungan. Lalo lang siyang manghihina doon kaya naka-scratch pen po siya. Ang problema naman nga, yun nga, nakikipag-away sa mga babae. Nakikipagtukaan na nakikipagtukaan. So yan, naisip ko na dito na lang muna siya ilagay. Total, siya lang naman eh. Siya lang naman ang nandito. And yan, solo-solo niya. Yan. O, diyan ka na, Diego, ha. Iwanan na kita dyan, ha. Make yourself at home. <laughs> Ayan, so yung pakpak niya, ina, igaganyan-ganyan niya para, ayan, para lumakas talaga katawan. And ito, little one, diyan ka na. I'm sorry. Kailangan ka na ikulong. Rarasyonan lang kita ng damo. Ito yung kanyang pakainan mga kabokals. Yan, ito yung pakainan nila nung dati. Ito kasi yung mga pakainan nila nung unang, uh, wala pa tayong papag. So yun. Kaya lang para malupok, marupok na. Pero pwede pa yan, pwede pa. Yan, kulong ko muna, diyan ka na. Ano gusto mo? Little one, ano gusto mo? Kulong benta. Mamili ka. <laughs> Kulong benta. <laughs> Yan. Mm. Ayan mga kabokals. Tara na.
Ayan mga kabokal, so ito nga, ito po ang aking maibabahagi sa inyo for today. So si Diego po ay uh, dito muna natin ilalagay sa area ng mga kambing. And ito, si Little One ay kinulong na natin dahil baka ma-inbreed, ma-inbreed po yung kanyang nanay. Ayan mga kabokals, sana man, sana naman ay ano, lumiksi ito si ano, si Diego at uh, kumasta na para naman mapakinabangan na siya. Oh. Sayang naman kasi yung kanyang uh, ano, pagkadongta oh. Mm. Ayan, maraming salamat sa lahat po ng mga solid kabokal. Sana po nag-enjoy kayo. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat din sa inyong patuloy na panonood. Siyempre, maraming salamat din po sa ating kaibigan ni Sir Boyet. Shoutout po. Ingat kayo dyan, sir. And, ah, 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 sorry. Ayan, sa mga nagpapa-shoutout po, pasensya na, hindi ko pa po nadaanan yung mga bagong comments. Pero shoutout na lang po muna sa inyo lahat. And yan, bukas uli. Mag- mag-update po uli ako sa inyo bukas. So, hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!